Nilabas mo yan, okey, dumami ba ang bashers? Mukhang mas marami pa yung nakisimpatya, eh.
Hindi. Alam mo, um, ang nangyari diyan, naging sumbungan ako ng mga tao.
<laughs> Oh, tapos?
Maraming
Lahat ng mga natanggalan din ng trabaho, yung mga writers, yung mga cameramen namin, yung mga dating taga-production, kahit mga co-talents, or even yung mga dating mga big bosses din ng network.
Uh, Same network, tumawag.
Sa akin din sila nagsabi. Um, alam mo, hindi ko sila masisi na hindi sila makapagsalita, hindi sila makapagkwento din. Kasi, um, grabe rin yung anxiety ko nung nilabas ko yung kwento.
Mhm.
Kasi syempre, kahit na nakasimpatya sa akin yung mga tao, syempre, hindi na alam ko na ako yung pinag-uusapan ng mga tao, alam ko ako yung laman ng mga group chat, ng mga chismisan.
Mhm, oo, oo.
Parang di ako nakatulog ng mga tatlong gabi nung time na yun.
Ah, oo.
Sabi ko, hindi ko kaya yung ano, yung, yung pressure. On top of that, pag nagsalita sila, hindi mo alam kung ano yung magiging risks ng pag, pag, pagkalaban nila sa, sa head ng ating network. Matatanggalan sila automatic ng trabaho in the same way na natanggalan yung ibang mga colleagues nila.
Hindi nila pinadole.
Hindi eh. Kasi, to be honest, a- ayan din, isa. Ang daming mga politicians, mga lawyers, mga P R ng mga kung sino-sino na nagme-message sa akin na ano yung gusto mong gawin, ano yung mga gusto mo.
Nag-labor. Mhm, oh.
Um, it's going to be a long legal process pag, pag nangyari.
Process. Mhm.
And sabi, lahat sila, sabi may, may case yan, may ano yan, you're, you're protected by the law.
Mhm.
So, um, tignan natin kung meron akong time na i- kung i-advance ba natin to or ano bang gagawin natin. Kasi, um, to be honest, ngayon masaya na kasi ako eh. <laughs> I mean, um, oo, uh, ang pinaka-goal ko lang talaga is to, to provide for my, my two kids.
Ah, ayun ang importante. Move on na. Okey, ah.
So, ngayon, um, nai-, naibangon ko na yung sarili ko, maganda yung, maganda yung pasok ng, ng pera, we are, we are covered, we are okay.
Ah. Mhm.
So, um, ano pa bang iniisip ko, ano pa bang hinahabol ko dyan? Siguro, um, sa network, siguro mag-explain na lang sila.
Oh. Uh-huh, uh-huh,
Oo,
Labas sila ng,
oh.
tama naman.
labas sila ng statement kasi nababalitaan ko na may mga lumalapit sa kanila asking for a, a statement and hindi sila nagbibigay ng kahit ano.
Oo. Oh.
So, yun na lang siguro dahil trinabaho ko yan eh.
Oo. Sana. Oo, sa oo.
Parang ilang taon kong trinabaho yan eh.
Oo, five years.
So, pinaka ang habol ko na lang siguro magsalita kayo, parang bakit kayo nag-, nagtanggal or sige, clarify nyo na, yes, nagtanggal kami dahil mataba ka.
Ah. Oo, eh, I'm sure sana nakikinig yung mga taga-network na yun pare, 'no?
<laughs> For sure, for
For sure
Oo, for sure, for
sure.
naman, oo, para
sure. Ito baka bak
May mga nagsasabi sa akin na usap-usapan pa rin ako sa office, tsaka ano.
Ah. Ah, 'di.